Hi viewers, meron kaming gagawin kasi bumili kami ng CCTV. Ito oh. Yan. So, dyan muna namin siya nilagay kasi wala pang magagawa niyan. Ilalagay namin dun sa may labasan, sa may labas namin, sa may pader. Para doon talaga yan. Eh, since wala pang gagawa, so dyan muna siya. Eh ngayon, nandiyan na si Jason. Siya na lang ang paggagawin ko. Ginagawa niya na. Nagawa niya ng paraan. Kasi dito namin ilalagay, oh. Diyan. Banda dyan. Para makita yung ganyan. At saka hanggang doon. So, ito si Ava. Ava! So, antayin na lang no kung ano ang paano ito gagawin ni ano ni Jason kasi mahirap ano mahirap ipapako yata sa may ano pader namin. So, mamaya ulit. Parang uulan na.
Pulo-pulo mo ah.